PTV, Telebisyon ng Bayan.
Sa iba pang balita, binigyang pagkilala ng Department of Transportation at Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga transport groups na hindi sumali sa tigil pasada noong Pebrero 6 at 27. Kabilang narito ang ACTO, Altodap, Fejodap at Pasang Mazda. Kinilala rin ng ahensya ang mga pribadong bus operators na tumulong sa gobyerno upang matiyak na may masasakyan ang ating mga kababayang apektado ng transport strike. Samantala, pinasalamatan rin ni DOTr Secretary Art Tugade ang mga ahensya ng pamahalaan na tumulong at nagbigay ng libreng sakay noon upang maibsan ang epekto ng tigil pasada. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa PTV News Break. Ako po si Audrey Goriceta.